Chapter three. Dinampot ni Winry ang nag-iingay na cellphone nang hindi niya inalis ang kanyang tingin sa mga resibo ng tinatali. Hello? Hello? May I speak with Miss Winry Acosta, please? Natigil siya sa kanyang ginagawa. Ang ganda ng boses. Parang kaboses nung lalaki sa cafe na lihim na naging crush niya. Nagbunga na rin yata ang pamamahagi ng mga tauhan niya ng cellphone at telephone number niya sa mga kamag-anak at kakilala ng mga ito. Yes, this is Winry speaking. Who's on the line? Ah, Miss Acosta. This is Neji Villaraza of Moblis Limited. I'm calling up for the Stallion Shampoo promo. And I'm happy to announce that you've been chosen as the winner. Napatayo siya at malakas na napamura. Naitakip pa niya ang kamay sa kanyang bibig nang ma-realize kung ano ang kanyang sinabi. Ah, I'm sorry sir. I'm sorry. Pasensya na. Nagulat lang ako. Kasi hindi ko talaga ito inaasahan. I mean, really? Nanalo ko? Walang sagot. Lagot. Binabaan na yata siya. Hello? Hello? Yes, I'm still here. Sorry po ha. May sasabihin pa po ba kayo, sir? Marami pa sana. Kaso, nakalimutan ko na nang bigla kang sumigaw. Anyway, we will let someone fetch you tomorrow night at eight at your residence. We already have your address, so there's nothing to worry about. Good luck and congratulations again. The line was cut even before she could. Thank you. Pero okay lang. Masaya siya. Masayang masaya. Noon lang niya napansin na nakatingin sa kanya ang lahat ng customers at tauhan niya sa restaurant na yon. May pagtataka sa mukha ng mga ito. Ngumisi lang siya.
I won! Pasigaw na sabi niya. I won! I won! Ako! Ako ang makakadate ng isa sa Stallion Boys! Lahat yata ay narinig na ang tungkol sa Yummy Boys na yon ng Stallion Shampoo commercial. At lahat marahil ng babae sa Pilipinas ngayon ay namakyaw ng naturang produkto para lang magbakasakaling swertihin na manalo at makadate ang isa sa mga lalaking yon. Yun lang ang tanging eksplanasyon na alam niya kung bakit halos lahat ng kababaihan doon ngayon ay parang gusto siyang batuhin ng plato at tray. Pero hindi niya pinansin ang mga ito. Naiinggit lang ang mga ito, kaya patatawarin niya ang mga ito sa mga kasalanang naiisip laban sa kanya. With a smug smile, she started walking towards the counter. Kayo na muna ang bahala rito ha. Bibili pa ako ng gown para sa date ko bukas. Magpapaparlor din ako at bibisita kina Doctor Kalayan. Kalayan? Magpaparetoke kayo, ma'am? Maganda na kayo ah. Ngumisi siya. Of course, she knew she was pretty enough. Binibiro lang naman niya ang mga ito para hindi gaanong mahirapan na tanggapin ang katotohanang siya ang nanalo sa contest na yon. Ah, basta, mauuna na ako sa inyo. Bye! Good luck, ma'am! Congratulations na rin, ma'am. Ang swerte nyo. Baka ito na ang pagkakataon na hinihintay nyo para makita ang lalaking para sa inyo. The image of the guy from a few nights ago came to her mind again. Oo, correct ka dyan. Salamat. Naalala uli niya ang lalaking nagmamay-ari ng magandang tinig na yon. She still had his number in her cellphone. Tawagan kaya niya. Gusto lang uli niyang marinig ang tinig nito. She called him up again. Hello? Came the familiar baritone voice. Who's this? Bigla niyang pinatay ang cellphone. Masungit ang tinig. Baka naistorbo niya. Scary. Hindi na bale. Makakadate naman niya ang lalaking naging bahagi na ng kanyang mga pangarap. At sisiguraduhin niyang magkakaroon siya ng magandang impresyon dito. Hindi katulad noong unang beses silang nagkita na nagmukha lang siyang tanga. Tinapik ni Winry ang kanyang pisngi habang nakaharap sa life-size mirror sa loob ng kanyang silid.
My, my, sambit niya. Ikaw ba talaga yan, Winry? Ang ganda mo. Isang peach dress na may free-flowing flirty type skirt ang suot niya. Mataas din ang takong ng suot niyang sandals na nagpalitaw ng husto sa itinatago niyang makinis na binti at paa. Goodness! Kung alam lang niyang may taglay siyang ganoong kagandahan, ay baka noon pa siya nakapag-asawa. At isang dosena na ang anak niya ngayon kung naipakita lang niya ang ganda niya sa madla. Pero mabuti na rin siguro yon. At least, ang unang taong makakakita sa alindog niyang yon ay maaaring ang nag-iisang lalaki rin na pag-iinteresan niyang hindi napakawalan pa. Go, Winry! Go, Winry! Sulsol niya sa sariling refleksyon. Go, self! Go, self! Nataranta siya nang marinig ang paghinto ng isang sasakyan sa tapat ng kanyang bahay. Ilang sandali pa ay narinig na niya ang tunog ng doorbell. Ilang beses pang sinipat niya ang sarili sa salamin upang masigurong walang anumang maipipintas ito sa kanya. Satisfied, she walked regally out of her room. Natalisod pa nga siya paglabas niya ng pinto ng bahay patungo sa gate. Mabuti na lang at mag-isa lang siya roon. Tumatahip ang dibdib niya sa sobrang kaba. What if he doesn't like me? What if I turn out not to be the ideal woman he is looking for? What if... Ah... Uh, inipon niya ang buong tapang niya at binuksan ang gate. Isang maingay na drum roll ang narinig niya sa kanyang isipan, na unti-unting tila naging tunog ng sirang plaka nang makita kung sino ang naghihintay sa kanya sa labas ng gate. Hi! He was handsome all right. Tall, suave, with smiling eyes. But he wasn't the man of her dreams. Hi! Ito ba ang magiging kadate niya? Ngunit, datapwat, subalit. Ah, uh, I'm Winry. I know. Inilahad nito ang kamay. I'm Gier Samaniego. Let's go? Okay. Napabuntong hininga na lang siya. Pinilit na lang niyang maging masigla para naman hindi nakakahiya sa lalaking ito.
Mukha pa namang mabait. Sa isang itim na Pajero siya iginiya ni Jigger. Sa passenger seat siya pinuwesto nito at ito naman sa driver seat. Walang driver ang binata. Halatang independent. Ang lalaking yun kaya, anong klase ng sasakyan niya ako isasakay kung sakaling siya ang kadate ko ngayon? Hay, kung bakit naman kasi hindi niya nilinaw sa lalaking nag-inform sa kanya ng pagkapanalo niya sa kung sino ang makakadate niya. May naghihintay na chopper sa atin sa airstrip sa Pasay. Anito? Iyon ang magdadala sa atin sa Stallion Riding Club sa Tagaytay para mabilis ang biyahe natin. Okay. Can I ask you something? Ano yun? Are you disappointed? About what? Na ako ang kasama mo ngayon? Bakit mo naman nasabi yan? Napansin ko lang kanina na medyo hindi ka masaya na ako ang nakita mong naghihintay sa'yo sa labas ng gate mo. Were you expecting someone else? Don't worry, I won't get offended. Talaga? Well, medyo lang. Pero ikaw ang kauna-unahang babaeng tinanggihan ako, kaya patatawarin kita. Hindi naman ito egoistic. May kasungitan nga lang. Oo, hindi nga ikaw ang inaasahan kong makakasama ko ngayon. Kaya lang, hindi kasi naipaliwanag ng maayos sa commercial ang mechanics ng dating game. Eh wala naman akong pakialam sa cash prize. I was really after the dating game. So, disappointed ka nga sa akin? Kung ikaw ang kadate ko, okay lang din sa akin. I don't like the sound of that. I never been a second choice, not even with my twin brother. Lagi lang kaming magkapantay. Saglit na natahimik ito. Kung ganon, nagkakamali rin pala sa negosyo si Nenji. This is something new. Parang gusto niyang mapakunot noo. The guy was a little weird for someone so handsome. Palagi kasing kinakausap nito ang sarili. Pagkatapos ay nakita pa niyang ngumiti ito. Tatawag na ba siya ng saklolo? Nasisiraan yata ito ng ulo.
Ang totoo, Winry, hindi ako ang kadate mo. I was the only club member available enough to fetch you here in Manila. Kaya tinawagan ako ni Nenji para maghatid sa'yo sa Stallion Riding Club. Doon naghihintay ang kadate mo. Nabuhayan siya ng loob. May pag-asa pa siyang hindi masayang ang kanyang beauty. Sa tingin mo, pwede kong makausap si Mister Nenji para alamin kung sino ang kadate ko? Bakit? I just want to make sure. I see. Tumango-tango pa ito. Hindi niya alam kung paano nalaman nito kung ano ang gusto niyang sabihin. Ang ibig mong sabihin, nakapili ka na ng talagang gusto mong makadate? Kaya ka na-disappoint nang makita ko dahil hindi ako ang type mo? Kung sa bagay, tama lang naman na ikaw ang mamili ng makakasama mo since ikaw naman ang nanalo. Ngumisi ito. Nenji would pay for this. So, who's the lucky guy you want to spend the night with? I don't like the sound of that either. I mean it well, Winry. Hindi siya kumibo. Paano? Hindi naman talaga niya alam kung ano ang pangalan ng lalaking yon na nagustuhan niya. Jigger picked up his phone and called as someone. Tol, nandyan ba ang mga members ngayon sa club? Alamin mo kung nasan silang lahat. Yeah, something very interesting. Well, see you later. Who? Oh, Winry? She's with me. We'll be there in about an hour. Sino yon? Tanong niya rito pagkatapos makipag-usap sa cellphone. My twin, the Stallion Riding Club in cooperation with Nenji's Publis Limited wants you to have the time of your life. It's the least thing we could do for a customer like It's the least thing we could do for customers like you who keep supporting our friends' newest products. Para kang commercial sa T V ah. Okay ka lang ba? Ngumiti lang ito. Pero parang may nakatago sa ngiting yon. Kahit mukhang hindi naman ito masamang tao. Kailangan pa rin niyang mag-ingat. Sa panahon ngayon, mabuti na ang nakasisiguro.
Isang helicopter nga ang sumunod nilang sinakyan ni Jigger. Kahit doon ay ito pa rin ang nagpilot. Wala siguro itong sasakyan na hindi kayang paandarin. Manghang-mangha siya sa tanawin habang nakasilip siya sa bintana ng chopper. Hindi pa siya nakakapag-travel by air dahil masyadong nakatutok ang atensyon niya sa kanyang restaurant. Kung alam lang niyang masarap ang pakiramdam ng lumilipad, sana ay noon pa siya sumakay sa eroplano. Marami na palang nasayang na pagkakataon sa kanya sa loob ng maraming taong pagbuburo niya sa kanyang negosyo. She had missed a lot of things. Dapat nga siguro siyang magbago ng lifestyle. At ngayong gabi, after meeting the man of her dreams, this would definitely turn around for her. Pero lalo siyang namangha paglapag nila sa helipad ng Stallion Riding Club. The whole place was illuminated beautifully. Inakala niyang nasa ibang bansa siya, base na rin sa hitsura ng buong lugar. Elegante. Yun lang ang tanging description na nasabi niya roon. Isang lalaking kamukhang kamukha ni Jigger ang sumalubong sa kanila. Though, the new guy wasn't smiling. Kinailangan pa niyang lingunin ang kanyang katabi para lang masigurong hindi siya namamalikmata lang. Mabuti na lang at magkaiba ang damit ng mga ito. Nakita mo na kung nasan sila? Tanong ni Jigger sa lalaking kamukha nito. Oo. Nilingon siya nito. Hello, you're Winry? I'm Trigger, Jigger's twin. Bagay sa'yo ang name mo. Win, Winner, Winry. Tol, dumudugo na ang ilong ko sa kakornihan mo. Let's go. Saan tayo unang pupunta? Sa Stallion Lounge. Nagse-celebrate kasi ng birthday si Yosak. At maganda rin daw ang singer ngayon doon, kaya naroon silang lahat. Galing na ako ron. Hindi niya alam kung ano ang plano ng dalawang bugoy na ito. Pero dahil sa ganda ng lugar, ay naaliw rin siya sa pagtutur ng mga ito sa kanya. Tama siya. Sa unang assessment niya sa lugar na yon, talagang pangmayaman lang. Until she saw him. Isa ito sa mga lalaking nakaupo sa mga mesa roon. May mga babaeng kasama ang mga ito. But he was the only one who was busy talking on his phone than with the woman beside him. Kumabog ang dibdib niya.
Katatapos lang nitong makipag-usap sa cellphone nito nang mapalingon sa kanila. He smiled and waved at them. Parang gusto na niyang lundagin ito at yakapin. He was just so handsome, so elegant, so suave, so perfect. That's Nenji. Narinig niyang wika ni Jigger. Siya ang kakastiguhin natin dahil sa kagaguhang ito. Siya si Nenji Villaraza? No wonder that even with his voice on the phone, she was still attracted to him. Ah, sa tingin niyo, pwede ko kaya siyang kunan ng picture? Souvenir lang. Isa siya sa mga extra sa commercial ng Stallion shampoo niya. Wika naman ni Trigger. Oh, Tol, I think we found her guy. Hindi na niya pinansin ang mga ito. Abala na kasi siya sa pag-aayos ng kanyang cellphone para kuhanan ng larawan si Nenji. Nenji, ang ganda ng name, ang ganda ng voice at ang ganda ng face. So perfect. Niyaya siya ng kambal na lumapit sa grupo nito. Sobra pa rin ang pagtahip ng kanyang dibdib habang papalapit dito. Then, recognition etched across his handsome face when he looked at her. Hindi ba't ikaw yung babaeng nakapanjama roon sa cafe ni Daniel? Oh my goodness, he remembers me. Magkakilala kayo? Tanong ng isa sa kambal. Good. Well then, Nenji, meet Winry. Winry, this is Nenji Villaraza, the man behind the successful Stallion shampoo commercial. You two enjoy your date. What? It's the counter choice whom to date and she was chosen you, Nenji. Ha? Pero hindi naman. She's one of your loyal customers na gusto mong pasalamatan sa pamamagitan ng dating promo na yon. Right, Nenji? Magkasabay na tinapik ng kambal sa balikat ang binata. Enjoy your date!